D I A N A. Diana. Love T I M U R. Diana, Love, Timur. Cool, Diana. Dinikit mo yung pangalan ng boyfriend mo sa closet. Wow naman. Oo, bakit hindi? Gusto ko kapag pumasok si Timur dito sa kwarto, makikita niya tong mga nakasulat at malalaman niya na mahal na mahal ko siya. Ang galing, Diana. Oo, cool idea. Gagawin ko din yan kay Johnny. Makikita niya. Okay, Nat, let's make a deal. Hindi ka magdidikit dito sa closet kasi plano kong punuan tong closet ng pangalan niya. Sa iba ka na lang magdikit. Okay, Diana. Magdidikit ako sa mga mirrors tsaka sa toilet.
Nakakashock naman kayo, girls. Mga adults na kayo, pero naglalaro pa rin kayo ng stickers. Bumibili kayo ng books with stickers.
Mascot, hindi mo talaga naiintindihan. Oo, ang cool na adults kami. Pero kids kami deep inside.
Okay girls, edi ididikit ko, Mascot Love, Maya.
Diana, kailangan na kailangan ko yung tulong mo. Blondie, hindi niya ibibigay sa'yo. Tumahimik kayo. Hello, frogs. Please, kapag papasok kayo dito sa room, pwedeng tahimik lang. Oo nga, frogs. Gusto niyo bang magiba yung floor? Okay, girls, again. Hi! Para silang mga kabayong tumatakbo. Diana, kailangan ko yung tulong mo. Blondie, hindi niya ibibigay sa'yo. Tumahimik kayo. Okay, Blondie. Ready akong tulungan ka kung kaya ko. Blondie, bakit nakabihis ka? Di ba wala naman tayong planong parties? Oo nga, anong okasyon? Blondie, na-in love ka ba? So...
Hoy, dahan-dahan! Ulo ko yan! Ano ko ba?
Sorry, mascot. Girls, alam nyo, gustong-gusto ko talaga si George. Alam nyo, girls, meron kaming date ngayong araw. Oo, magde-date kami. May date si Blondie tsaka George. Alam ba ni George yung tungkol dito? Wow! Cool! Blondie, congrats! So anong tulong yung kailangan mo sa akin? Kailangan ba present ako dun sa date nyo, ha? So Diana, hindi ko alam kung paano sasabihin sa'yo. Ah, nakabihis na ako. Pero meron akong isang problema. Wala akong high heels. Blondie, hindi kasya sa'yo yung bunny shoes. Kasya. Kung kailangan ko, magkakasya kahit anong sapatos, kahit bunny shoes. Okay, Blondie, no problem. Pumili ka kahit anong shoes na gusto mo. Sige lang. Diana, pwedeng wag yung sa akin. Baka ma-stretch. Blondie, anong size mo? forty-six? Girls, nagbibiro ba kayo? Maya, baka ikaw yung size mo, fifty. Pero ako, forty. <laughs> Tsaka five. <laughs> Tara, Blondie, pumili tayo. Anong gusto mo? Ito. Okay, pero yan yung pinakamaliit, thirty-five. Kakasya to.
Stella, Sophie, isuot niyo sa akin. Isuot niyo na. Okay, girls, good luck. Isuot niyo. Blondie, imposible.
Blondie, imposible.
Kung hindi magkakasya tong sandals at hindi kami makakapag-date ni George, alam niyo na kung anong mangyayari. Okay? Isuot niyo na. Girls, kaya niyo yan. Kailangan maisuot niyo yung high heels kay Blondie. <laughs> Girls, nakita niyo ba yung friendship nila? Nakakabaliw. Pinipilit ng mga frogs girls isuot yung size thirty-five kay Blondie. So, anong gusto mong sabihin? Suotan ka rin namin ng shoes at izip para sa'yo? Hindi yan yung sinasabi ko. Na-surprise lang ako. Ang weird naman ng friendship nila. Sa tingin ko, inuutusan lang ni Blondie yung friends niya. Hindi yan friendship. Oh. Girls, nagkasya! <laughs> Magpasalamat ka sa amin. Hindi naman magkakasya yung mataba mong paa kung hindi dahil sa amin. Okay, Blondie. Ready ka na sa date mo. Sana naman hinihintay ka na ni George. Diana, thank you very much. Totoong bestie ka talaga. Good luck, Blondie. Mag-iingat ka ha. Baka mahulog ka sa hagdan. Tinawag ka niyang bestie? Oo, friends kami. Diana, ayokong tinatawag ka niyang bestie. Okay, Kitty, sasabihin ko sa kanya yan. Pero ngayong may date sila ni George, ayokong sirain yung mood niya. So girls, ang weird. May friendship kayo ng mga frogs. Oo, hindi natin sila mapagkakatiwalaan.
Ah, girls, saan ko pwede idikit yung sticker na Mascot Love Maya?
Mascot, sa noo mo, para laging makita ni Maya. <laughs>
Seryoso ba kayo? Okay, ididikit ko na lang sa pinto.
No! Gusto kong ilagay yung Kitty plus a cat sa door. Okay na, Kitty. Sige, ilagay mo. So girls, nag-prepare ako ng surprise para kay Timur.
Ano?
Ano? Anong surprise?
Anong surprise?
Ano sa tingin niyo? Magugustuhan niya kaya? Siyempre naman! Love talaga ni Diana si Timur. Oo nga, ang swerte talaga ni Timur. Sa tingin ko, magiging masaya si Timur.
Hello, Ice. Ah, ipagluto mo kami ni Abby. Alam mo na, meron kaming romantic date.
Yes! Something light. For example, vegan salad.
Teacher Mike, Coach Abby, sorry, hindi pwede. Aalis na ako.
Saan? Ice, sinabihan ka namin na mag-organize ng dinner.
Ano, Ice? Magugutom na lang kami ha? Teacher Mike, Coach Abby, kayo magluto gamit yung mga kamay nyo kasi meron akong date ngayon.
Teacher Mike, meron kaming date, tsaka tapos na yung working hours namin. Wow, pizza, cool dress. Saan mo nabili yan?
Pizza, huwag mo sasabihin.
Hindi ko sasabihin kasi ayoko may kapareho akong dress. Ice, let's go.
Okay, Teacher Mike, bon appetit. Abby, alam mo, sa tingin ko, lumaki na yung mga teenagers.
Mike, matagal nang lumaki yung mga teenagers dito at ikaw na lang yung baby dito.
Oo, baby. George, relax ka lang. Easy. Baliw ka talaga, bakit ka pumayag? Magiging okay lahat. George, kaya mo yan.
Blondie, hubarin mo na lang yung high heels. Ang pangit ng lakad mo. Normal lang yung lakad ko. Girls, hinihintay niya na ako.
Okay, Blandy, iiwanan ka na namin dito. Aalis na kami, bye! Hello, George. <laughs>
Blandy, anong mali sa'yo?
Okay naman lahat. Medyo malaki lang yung heels ko.
Ano? Malaki? Sa tingin ko, maliit.
Okay, George. <laughs> Tungkol saan yung date natin?
Blandy, ewan ko sa'yo. Ikaw magsabi. Ikaw nag-imbita sa akin eh.
<laughs> George, sa tingin ko kailangan natin mag-date. Imagine, George, mag-uumpisa yung klase, tapos magkasama tayo. Magiging boyfriend ka ng frog cheerleaders, tapos ako, magiging girl ng policeman. Amazing!
Okay, nakumbinsi mo na ako. Yayain mo na ako mag-date.
<laughs> Ako, kailangan kitang yayain mag-date. Ikaw yung boy. Na in love ako sa'yo. Tapos ikaw, so stupid. Hindi mo ako kayang yayain mag-date.
Blandy, hindi mo ako kilala. Hindi ako bobo, no? Gusto mo ba maging girlfriend ko? Girlfriend ni George?
Ako? Yes, George. Magiging girlfriend mo ako. Magiging girlfriend ako ni George. <laughs>
So ngayon, Blandy, nagde-date na tayo. Masaya ka ba?
Oo, oo, oo. Kailangan natin mag-kiss tapos sabihin sa lahat na may boyfriend na si Blandy. Wow, may boyfriend na ako. May boyfriend na si Blandy.
Sige, Blandy, mag-kiss tayo. Tapos te-text ko yung lola ko. Sasabihin ko may girlfriend na ako.
<laughs> Magiging cool couple tayo. <laughs> Yana, pwede ba? Hindi ako interesado sa high heels ni Blandy. Oh my God! Yana, ano yan? Ano? May boyfriend si Blandy? Girls, meron na akong boyfriend. At wag na wag niyo siyang aagawin, okay?
Oo, may girlfriend ako, si Blandy. Kaya tigilan niyo ako, okay?
Masyado kang bilib sa sarili mo, George. Sinong kailangan mo? Kadet? Leila, hindi ka ba na-offend? Hindi. Bakit naman? Kahit si Blandy, na laging single, nakahanap ng boyfriend. Yana, yung mga prince natin na nasa white horses, hindi pa pinapanganak. <laughs> Sana nga. Hoy, binabalaan ko kayo mga rats. Ang papangit nila.
Ano?
Ang papangit nila.
Ah, oo, pangit.
George, mag-kiss pa tayo isang beses. Mga normal girls kami, hindi kami nangaagaw ng boyfriends ng iba. Gusto naming makipag-communicate sa lahat pero takot yung lahat sa amin.
Talagang pinatawag nyo kami para magreklamo? Seryoso kayo?
Boys, gusto lang namin makipagkaibigan sa inyo. Mga good girls kami. Wow, what a news. Nasa kwarto natin yung mga basketball players. Basketball players, bakit nandito kayo sa kwarto namin, ha? Ano yon? Alam ba ng mga bunnies na nandito kayo, ha?
Actually, tinawag kami ng mga girls. Kailangan nila ng tulong namin. Yan o, nakaupo sila. Sinasabi yung mga problems nila. Wala daw gustong makipagkaibigan sa kanila. Aalis na kami.
Hindi.
Hindi. Sandali lang, boys.
Sandali lang, boys. Hindi niyo sinagot yung tanong. Alam ba ng mga bunnies na nandito kayo sa kwarto namin?
Bakit, Frogs? Hindi nyo kami palalabasin? Frogs, move. Pumunta kami dito para tumulong. Eh wala namang kwenta yung mga sinasabi ng mga yan eh.
Girls, humingi kayo ng tulong sa kanila. Hindi, pinuntahan nila kami. Tapos nakipag-flirt sila sa amin, imagine. Ay, ay, ay.
Ay, ay, ay.
Ano? Nagko-complain kayo na wala kayong mga friends. Sabi ko na nga ba dapat di tayo pumunta dito eh. Hindi nyo naman sasabihin sa mga bunnies, di ba? Oo, magagalit yung mga girls.
Kung dati, hindi namin sasabihin. Pero ngayon, sasabihin na namin.
Sabihin.
Friends na kami at sasabihin namin lahat sa kanila. Lagot kayo, boys.
Hindi kayo mga frogs, mga rats kayo.
Mga
Oo, boys.
Oo, boys.
Ganito kami.
Ganito kami.
Sige girls, sabihin niyo sa amin. Nakipag-flirt ba talaga sila sa inyo? Oo, imagine, si Timur sa akin, tapos si Sakat sa akin, ang bastos. Kailangan sabihin natin sa mga bunnies. Pagdating ni Blandy, pupuntahan natin sila, sasabihin natin lahat. Oo, sabihin niyo lahat sa mga bunnies. Ipaalam niyo kung paano yung mga basketball players. Don't worry, gagawin namin. Katapusan na ng mga basketball players. Hindi na ako makapaghintay makita si Timur at ibigay sa kanya yung regalo. Pwede bang nandun kami? Oo, sure. Bunnies, magdi-dinner na kayo? Oo.
Oo.
Ah, hinahanap namin yung mga basketball players. Nakita niyo ba sila?
Hindi, pati si Ice at pizza wala. Pati dinner wala.
Ah, nasan si Ice tsaka Pizza? Nagbibiro ba kayo? Nagugutom na kami. Hindi pa kami nag-breakfast tsaka lunch. Same question! Nasan si Pizza tsaka Ice?
Oo nga, mukhang wala tayong dinner ngayon. Kung gusto nyo, may panis na pie dun. Sa inyo na lang. Oo, spinach pie. Sa inyo na.
Guys, niloloko niyo ba kami? Nasaan si Ice tsaka Pizza? Hindi namin alam!
Okay girls, pumunta na kayo sa kitchen. Kami pupunta dun. Maghiwalay na tayo.
Tingnan nyo, wala sila dito. Buti na lang may apples dito. Oo nga, apples. Apples.
Walang carrots. Orange na lang kakainin ko. Oh wow, mainit dito sa kitchen. Pare, pinagdasal mo ba na makita natin yung mga bunnies dito sa kusina?
Oh, hello boys. Pumunta ba kayo para mag-dinner? Unfortunately, walang dinner ngayon. Oo boys, kasi umalis si Pizza tsaka Ice. At iniwan tayong nagugutom.
Kahit isang carrots, wala. Hindi naman namin kailangan ng dinner. Gusto lang namin makapagkwentuhan. Pare, nakikipag-flirt ka ba sa mga bunnies? Gusto nyo magluto tayo ng pie? Tara, kamayin natin yung dough.
Dima, darating yung mga basketball players at bubugbugin ka.
Nagbibiro lang siya, alis na kami. Diana, naaalala mo pa ba paano tayo gumawa ng pie dati?
Dima, huwag kang gumawa ng gulo. Ayaw ni Timur yan. So football players, huwag na kayong makipag-flirt sa amin.
Hoy, wag mo lahatin. Si Dima lang nakikipag-flirt sa inyo. Kev, sandali lang. Girls, ano, tawagin ko na yung mga basketballers.
Hindi na. Kami nang bahala dito. Gusto talagang magluto ng dinner ng mga football players para sa atin. Football players, kung gusto niyong makipagkwentuhan sa amin, ipagluto niyo kami ng vegan salad. Oh, vegan salad galing sa mga football players. Wow.
Easy lang yan. Bahala ka dyan, aalis na ako. Diana, katulad dati, yung may cherry.
Oo, with fresh cucumber.
Okay guys, basta, yung mga frogs nagsinungaling. Wala naman talaga tayong ginawang masama. Hindi tayo nakipag-flirt. Ano ba yan bro? Ilang araw pala kami ni Nat, magkakaproblema na agad kami. Ganun ba yun? Maniniwala yung mga bunny sa atin. Baka maniwala sila sa mga frogs. Okay yung friendship nila ngayon. Oh, kumusta basketballers? Anong ginagawa nyo dun ha? Hinahanap namin yung girls namin. Oo nga pala, hindi nyo ba nakita si Sophie tsaka Stella? Wala akong pakialam kay Stella, kay Shenya, kay Blandy o Sophie, okay? Wala akong pake. Ah guys, baka pwede naman kausapin nyo yung mga girlfriends nyo. Tungkol, tungkol saan? Importante. Johnny, easy ka lang. Ano ka ba? Kausapin nyo yung mga girls nyo para wag sila magsinungaling. Magagawa nyo ba yon? Sabihin nyo sa kanila, masama ang magsinungaling. Got it, boys? Ah, mahirap magpaliwanag sa mga yun eh. Oo, mag-overreact lang yung mga yun. Tara na. Anong gagawin natin ngayon? Puntahan na natin yung mga girls, ipaliwanag natin na maayos yung nangyari. Dapat mauna tayo para masabi natin yung totoo.
So, pumunta tayo sa kwarto ng mga frogs tapos si Cindy tsaka Nancy nakapag-flirt sa atin. Sabihin natin, inaway natin sila. And then, dumating mga frogs tapos ayaw tayo palabasin. So boys, basta, sabihin natin sa kanila yung totoo. Mismo.
Oh, hello boys! Hinahanap namin Diana, kayo. Sabihin mo sa kanila para walang problema pagkatapos. Okay, nakikipag-flirt si Dima footballer sa amin. Si Dima footballer nakikipag-flirt kay Diana. Nat, nakikipag-flirt siya sa ating lahat. Diana, pero mostly sa'yo.
Oh, wow!
Timur, sana wag kang magalit. Sakat, sa akin hindi siya nakipag-flirt.
Hindi no? Ano ka ba? Hindi ako magagalit no? Gusto mo, awayin namin sila eh.
Sa tingin ko, hindi na kailangang awayin pa sila. Sinabi lang namin sa inyo yung totoo para kapag may nagsabi, hindi tayo magtalo. Diana, yung regalo. Oh, Timur, meron akong ibibigay sa'yo.
Ano? Para sa akin? Ayos, nakatakas tayo doon sa problema. Hindi dumating yung mga frogs, bros.
Timur, halika dito.
Wow.
Sige na, bilisan mo na. May surprise na naghihintay sa'yo. Ang swerte mo naman, Timur. Gusto ko nang maging si Timur ngayon.
Girls, ano yung surprise?
Makikita niyo na ngayon. Johnny, huwag kang maghintay ng surprise galing sa akin.
Ah, uh, yes, Diana.
So, Timur, para sa'yo to.
Wow, hat para sa akin.
Yes, bunny girl yung dinedate mo.
Ano? Yung surprise gift, sombrero lang, yun lang.
Sakat, hindi lang yan. Mamaya, babagsak yung mga panga mo. You'll see.
Diana, thank you sa hat. Ang ganda-ganda niya. Hinding-hindi ko huhubarin to.
Okay, hindi lang yan.
Talaga?
So, Timur, alam ko gusto mong hinahawakan yung blue iPhone ko. So, nag-decide ako na bigyan ka ng kaparehas. Eto oh. So ngayon, meron na tayong parehong hats, tsaka parehong phone.
Diana, may laman naman yan, di ba?
Siyempre, Timur, hindi, no? Buksan mo na, tingnan mo.
Guys, tignan nyo. Nakita nyo yung regalo sa akin ni Diana. Grabe to. Oh my God. Wow. Bro, nakakasyak. Hindi man lang birthday ni Timur. Ang tawag dyan pare, true love.
So, Timur, masaya ka ba?
Oo naman Diana. Ngayon, hintayin mo yung sagot ko.
Anong ibig mong sabihin?
Bibigyan din kita ng magandang regalo.
Thank you! Hi! Okay, Diana, bilisan niyo na dyan sa regalo. Tapos uminom na tayo ng tea. Inayos na natin. Oo, mag-tea kasama yung mga basketball players. Tapos mag-transfer from old phone to new phone. Guys, magbigay kayo ng cool gifts sa mga relatives nyo at loves nyo ng madalas. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye!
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 Magtsaan na tayo. <laughs>